Maayong adlaw sa tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa Croatia. So sabay ko ninyo karon sa akong video. So naa na diay ko ani sa akong duty. Uh, ma, diri diay ko na-assign sa dishwasher area. So kitchen helper ni siya nga trabaho. Pwede pud ka ang kitchen helper, pwede pud ka sa sulod kanang sa kusina mag-assist sa mga chef. Depende na kung asa ka i-assign sa chef or sa mga superior nimo. So diri ko nila gi-assign, pero okay ra pud sa ako ah, para dili ra kay ko stress ko ka stress kay hawak nako akong time. Basta magtrabaho lang ka diri, ha, dili makapasa ay dili ka nila pakialaman kay walay pakialaman pakialamay pud diri. Basta maglihok lang gyud ka og buhaton nimo imong trabaho. So karon diay kay kanang wala kay tao, walay mga guest, tapos Sabado man ni karon, tapos mingaw ra siya, seventy ra ang among kanang dinner na buffet. So ana among mga ama, ana among chef na kanang kanang maglu ay magkuan sa daw mi, maghinlo-hinlo daw mi og kanang mga exhaust. Mao na among gipang hinluan karon ang mga exhaust, gipang butangan sa namo chemical para madali matanggal unya. So amo lang sa na siyang gihumulan, tapos mao na dira isulod na dayon namo sa machine. So ang amo uh, okay ra man pod diri ang tagahugas kay kanang kuan man, naay machine nga gamiton, isulod na nimo sa machine basta limpyo ang pagkakuan. Tapos sa pagkahuman dayon ana, imo dayon na siyang trapuhan isa-isa, i-dry na nimo, tapos ibutang dayon na nimo sa ilang butanganan. So ang butanganan namo ana kay naa man sa likod, tapos ang kaldero naa sa atubangan, ang kanang mga mga chafing dish ay kanang mga food pan ug uban pang mga kuan didto na siya sa likod. Tapos mao na akong kauban, isa ka Pilipino, si Mon, gipanguha niya ang basura. So duha diay mi karon nga mag-duty sa panggabii. Tapos daghan pod ay mga Pilipino diri, mao pod akong ganahan diri nga hotel kay kanang mo daghan ang kuan mga Pilipino kaysa lokal. Kontra sa akong gitrabahoan sa una, katong first nako nga hotel, kay kuan ra mi, tulo ra mi ka Pilipino. So diri diay nga hotel daghan kaayo mi nga Pilipino, mga sobra pulo ang mga Pilipino diri. Tapos naay mga Sri Lankan, mixed mi diri local, tapos naa pod diri kanang taga Colombia, tulo ka buok. Ha, majority ang mga Pilipino, daghan kaayo diri. Actually na wala na diay ko unta diri sa kaning hotel.
Kay kay kanang nagka-problema akong papeles. Mao to gipabalik sa ako sa kanang ha, akong agency for the meantime kay gina-process pa ang akong papeles kay nagka-problema. So mao to, tapos sa nigawas man siya, dili, actually dili na unta ko diri magtrabaho kay kanang gi-apply na ko sa agency sa lain nga company. So nadawat diay ko sa grocery. Tapos mao to, silbi duha na akong kanang employer, hotel ug ang ang grocery. So una lang nigawas ang kanang working permit nako diri. Tapos mao to nagpa, nagpa-I D na ko, wala na ko nag-inarte kay at ang akong habol magka-I D ko diri para makalaag ko sa mga Europe countries puhon. Tapos mao na siya, wala pa man kay tao. Tapos gihinloan namo na siya og kanang exhaust na exhaust fan para dili siya daghan man gud na siya alikabok, tapos hugaw siya ba. Tapos gisugo mi sa chef nga kanang hinluan lang sa namo kay wala pa man mi buhaton ani. So kato diay tong bag-o pa ko diri sa katong akong trabaho kay cross country man ko, tapos kaya akong trabaho didto sa K F C is cashier na ko. So pag-abot gyud nako diri kay kanang murag kog na-shock sa akong trabaho kay kanang tagahugas, literal nga tagahugas gyud ka. Tapos mao to, uh, kanang wala na ko nag-inarte kay naa na biya ako diri, dili ko gusto nga ma-stress akong kaugalingon. So ako na siya, akong gida, ang akong gibuhat is ako lang akong gi-accept or gidawat nako ang akong trabaho kay ang pagkatong pagsweldo nako nga mas okay pa akong sweldo diri kontra sa katong naa pa ko sa sa Middle East kay nag times two ang akong sweldo. So dako-dako ang sweldo nako diri. So mao to, uh, di wala na ko nag-inarte kay bawal po diri ang mag-inarte kay kung pilian ka og trabaho na, good luck sa imo kay kanang matingga gyud ka. So naa diay ko ikwento sa inyo ha, katong is naay duha ka Pilipino nga nagtrabaho diri sa amoa kay kanang ang iyang trabaho kay cashier daw siya sa Lulu daw to sa Qatar, tapos diri siya na-assign sa amoa, which is tagahugas or dishwasher. Tapos na, nag-back out siya kay kanang dili daw niya kaya. Tapos mao to gibalik siya sa among agency.
Tapos mao to pangitaan pa siya og kanang bag-o na pud nga employer, so matingga na pud to siya. So mao na siya ang ang mga kuan gakahitabo maong naay kanang matingga or kanang maghulat og working permit, matingga pud na siya kay naay uban nga mga company nga dili ka pwede maka-work nga wala pa na-approve ang imong working permit. So mao to siya giuli ay giuli siya sa among agency ta kay dili daw niya kaya. So gi-pull out siya sa among agency, gibalik na pud siya sa among accom- uh, receiving accommodation. So kung mag-inarte ka diri sa Croatia, good luck sa imuha kay kanang matingga gyud kag dugay. Uh, basta basta dili lang gyud ang ako lang yung mai-advise sa inyo, dili lang gyud dili mo dapat magpili og trabaho kung unsa ihatag sa inyo ha sa sa kanang superior or kanang dako-dako sa sa imong gitrabahoan, dawata na lang na siya kay kanang pareha ra man gyapon mog sweldo, di ba? So dili na mag-inarte kay dili ta kuan dato. So nianhi ta diri mag-abroad para makakita. So i-embrace na lang gyud nato. Uh, dawaton nato para dili ta masa dili ta hapsay ang atong pagtrabaho. Mao na akong ma-share sa inyo ha kay naagihan pud biya na nako sa una. Pasalamat pud diay ko no nga nauna ni og approve ang akong working permit diri sa hotel kay ganahan pud biya ako diri. Actually wala ako nag-undang diri sa hotel dati. Uh, gipaundang lang ko sa akong agency kay na which is nagka-problema ang akong papeles. Mao tong gipaundang sa ako para basin makuan ko ba, magka-problema kung ma-check ko. Mao to mga two months pud ko atong nagtambay. Tapos uh, na-stress pud biya ako ato kay ana ako kay basin ma-deport ko ani kay wala gyud ko'y papeles na expired tanan. Um, <clears throat> pasalamat gyapon ko kay kanang na-approve na ang akong working permit diri sa hotel. So duha diay akong employer, grocery ug hotel. So nauna ang naunag approve diri, mao to nagpa-I D na dayon ko. Wala na ko nag nag inarte nga kay ang akong employer nga bag-o is grocery na unta. Pero wala, okay ra gyapon nga gibalik ko nila diri ka, kay kanang uh, gamay na akong adjustment kay kaila na nako ang mga tao, tapos gamay na pud nako akong trabaho. Dayon okay ra kaayo diri kay dili ra kay stress. Tapos makadala pa kog mga pagkaon nga sobra-sobra. Tapos basta dili dili man kaayo diri strikto ang among mga mga boss diri, mga buotan man pud sila basta buhaton lang nimo imong trabaho. Mao to gi gi-request pud ay ko nila diri nga ipabalik kay naay nag nag-resign nga isa ka Pilipino nga pinakalit lang. Mao to giba gi-request gyud ko nila sa agency, maong nabalik ko diri. Pero thankful gyapon ko kay uh, okay among kuan diri, accommodation, naay aircon. Ang uban nga accommodation kay wala daw katong sa akong sa ako untang bag-o nga employer. Thankful gyapon ko nga diri gyapon ko nakabalik kay uh, okay ra kaayo ko diri kay mga daghay Pilipino, dili ra kay ko ma-homesick dayon kaila nako ang mga tao, ang akong mga katrabaho, mga buotan pod baya sila, pero naa poy mga anghon og pangutok, pero usahay saputon pud ko, motubag <laughs> pud pud kog tulibagbag. So sa, sa sunod na pod mag-share na pud ko sa inyo sa akong mga drama or mga akong mga experience diri. I-follow ko ninyo sa akong Y T. Daghang salamat.